So yun, magandang hapon mga kaibigan. Ngayong araw, namumukot kami ni Puging Buboy. Marami kaming kasamang mga tropa yun. Ayun o. Nasa gilid. Asa na ba? Di mahagilap ng aking camera. Ayun pala, ayun, ayun. Ayan si Puging Buboy. Medyo hirap kami ngayon sa pangulam. Kaya yung lambat na ano na ginagamit namin doon sa ano sa laot. Sasahugin na lang namin dito. Bahala na ako magkapunit-punit. Parang ang labo na ng ano pa, cellphone. Labo na ng cellphone ko, boy. Hindi na masisiya ng mga viewers nito. Wala pa tayong pambili. Ayan. Ayan, nag-aariya na. Nag-aariya na. Sana itong tirada, eh, makarami tayo. Shout out kaibigan, baka may isa shout out ka kaibigan.
Sa mga tropa ko dyan.
Okay. O, yan na, angat lang gitna, angat lang gitna. Oo, meron na. Ano to? Meron na, meron na. Ayan. Balo. Hawak na sa gitna, baka may tumalon. Ayan, si Badyaw, sumasayaw na naman. Ay, naangat namin sa gitna kasi yung mga banak tumatalon yan eh. Ayan. Natin sana makarami tayo kasi marami tayong magkakasama. So yun mga kaibigan, ito na yung pangalawang tira. Dahil bali yung unang tira hindi ko nabidyohan kasi nahuli ako dumating, nauna sila Buboy dito sa dagat. Ano, meron sa gitna, meron? May tubig pa.
Pa, sige pa, hatak pa. Oh, ayun. Oh, ayun na. <laughs> Woo! Ano yan, bunti? Buntigaw. Buntigaw.
Bunti.
Ayan, oh. Dami na. Libre ulam na. Oh, ano masasabi mo? Baka may babatiin ka, Pogi.
Wala lang.
Wala lang. <laughs> Oh, oh. Baka may isa-shoutout ka, Pogi. Wala rin. Ang gugwapo nito, walang isa-shoutout. Na. Ay, si Poging Buboy, naghahatak. Ayan. Daming alamang, oh. Daming dakulon man gayod, boy. Sige, lulukso. Daming alamang, mga kaibigan, oh. Bukas, anoy namin 'to. Susudsurin namin 'to. Dami, oh, nagtatalunan, oh. Sige, riya, riya, hatak, hatak. Malabog eh. Di makita ang sira, malabog. Hipon, no, sige, nulukso. Oh, kadakul. <laughs> Alamang an marami. Ayan, oh, tagos-tagos na sa lambat. Oh. <laughs> Dami nagtatalunan. Hindi na bata, may tubig pa, baka mayroon talaga yan. Ayan. <laughs> Oh, ayan. Nasa gilid na, wala talaga.
Isa lang ang huli.
Isa lang ang huli. Isang piraso lang ang huli. Yan natin, huli natin. Yan. Marami na tayo. Dami na. Pang-ulam na yan.